So, ayan nga mga kabata helmet, mabilisan lang itong vlog natin ni Videographer. Ano yan, Videographer?
Kay Leni tayo.
Siyempre.
Si Councilor Gail, iyo ang chairman kang Miss Bicolandia, um, sinasabi niya na grabe, nagre-report siya na grabe pa rin niya ang ginagastos kang syudad sa Miss Bicolandia. So pinag-uulayan mi, baka i-explore ta ulit, uh, i-bid out siya sa private. Di kaya nagme-make sense na kadakol ang gagastusin kang syudad para sa Miss Bicolandia. Um, dati baga, dati haluyon yan pigkaputan kang Philippine Eagles eh. Naga City Eagles pala.
Day pa man pinal ang desisyon, alagad sigon sa alkalde, kaipuhan na ining pag-ulayan. Aminado ni Robredo, sinasakit ang pagbudget ngunya na taon sa limitadong pondo.
Sinasakit dahil na, na-mention ko naman sa Indo dati na one point five million lang si budget na minalat. Ang aram ko, ang sanggunian, di ko aram ko nakapasa na o may proposal na magpasa ning garo supplement duman sa one point five. Ang dangog ko, garo ten, ten M ang i i-budget. Sadit man girari siya compare sa past Peñafrancia Fiestas. May kaulay da sinda sa Malacanang, ang sabi da ni Presidente, garo di pa siya naiimbitaran digdi. Sabi ko, ako willing man ako magpadara ning ning invitation. Uh, dakulang bagay man na binibisita ang lugar kang presidente, ta nahihiling niya ang sit- sitwasyon. Sa hiling ko kaya, basta naiintindihan lang kang tao na medyo dikit na sakripisyo niya na taon, mabuelo na lang kita next year. Uh, sa hiling ko maiintindihan man. The next year, bukas na ang plaza, more than one hundred ang encroachments, more than one hundred na harong o negosyo ang yaon sa Sagop Creek. So, um, ma-meeting, ma-meeting kami as a council, pa, siguradong papadararahan ta ning mga surat, siguro tatawanan ta ning oras, tatawanan tang panahon para para mag-irisog, pero medyo gulpi. Um, gulpi pati na permanent, garo concrete dwellings. Um, medyo masakit-sakit siya, pero may kitang choice eh. May kitang choice, kaipuhan talagang, kaipuhan gibuhon. Um, pag di kaya, sige talang balik sa dati. Talagang ta- <laughs> taragasan ng sikmura. Iyan kaya, ang gigibuhon ta inot, uh, babalikan ta si mga building permit, babalikan ta si mga E C C. Ta baka, baka ang city may kasalan din.
So, so sisurusugon tayo gabos, sasaro-saroon ta, um, tapos susuratan ta. Pag, syempre, mas madali itong kung may violation sa building permit, may violation sa E C C, mas madali si pagpahali. Ah, pero pag mayong violation, may kasalan ng city, baka, baka iyan si dipisil, ah, pero kaipuhan ta kayang gibuhon. Center sa luwas, kabali siya sa property, ang balak ta gibuhon siyang gazebo para community center siya kang, kang seniors. Iyo si, iyo si um, recommendation sa to katong geriatric na expert na uh, kaulay ta na mas maray na igwang community center kung saan ang mga seniors nagko-conglomerate na nakakatabang yan sa kontra Alzheimer's, uh, kontra sa mga hilang. So didikit-dikitan ta. Ang um, paglipat
Ipapaayos man ang Civic Center.
kung civic center, ang plano ta gabos na children sa youth duman, aayuson man yan, hinahagadan ta yan pondo si rehabilitation kang civic center.
Ang City Legal Office, kinakaipuhan man ning malilipatang opisina.
Gahanap ng lugar, halimbawa ang city legal, ang city legal, di siya pwede, dum- nasa taas ngunyan, di siya dapat yaon duman dahil may mga kliyente siya na di man kaya magsakat. Um, so, pig-iisip tang ibaba siya. Um, mababakante din ini, baka iwasan ta si lugar kang library. Dahil, uh, ano, perming box office it ngunyan ang library, pag naglaog ka, lalo na pag weekends, may mga nagagamit na kang salog para lang maka, makaadal. So, pag na, na-free up na si spaces dyan, baka hiwasan ta ang library.
Ayan ang ating update para sa Tuesday na ganap, no, Videographer? So, pinag-usapan dyan yung about doon sa pageant during sa Fiesta ng Peñafrancia, yung budget for the fiesta, and yung community center para naman sa mga senior citizen.
Yes. Oh.
At yung mga establishments na nagkaroon ng konting pagsakop dun sa creek nga, Videographer, kailangan daw masuri, maimbestigahan kung sino ba yung lumabag at ano ba yung nilabag, o, diba?
Hmm. Oh.
Talagang planchado talaga pag si Mayor Leni Robredo.
Oh, hindi pwede yung in-heat.
Okay lang yan. O, ha?
In-heat.
In-hit na naman.
Ah, ang heat.
Ano ba yan? Sino ba yung in-hit na naman?
Buti na lang napalitan.
Oh, ay, oo naman. Buti naman.
Ah, napagtanto nila.
Eh, Diyos ko, ano ba naman kasing gagawin sa amendments ba?
Ang heat. Ah, ang heat, in-heat.
Diyos ko, dahil. Pero ayun nga mga kabatang helmet. Tumutok lang kayo para sa mga ganap pa, Videographer.
Mm.
Ah, meron pa akong nabalitaan, Videographer, yung pagbibigay ng invitation.
Ano yan?
Sabi naman ni Mayor Leni Robredo dyan sa interview, di ba, bakit hindi willing naman daw siyang magbigay ng imbitasyon hinggil naman sa fiesta ng Peñafrancia? In- invitation sa Malacanang.
Oh, sino invite niya? Oh, aba.
O, diba? O, basta yan mga batang helmet, mag-comment na kayo kung gusto nyo sabihin dyan. At kung may mga katanungan kayo at kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Bitch ko para stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din ng book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay tayo!
Kay Leni tayo.